David! Mabuti dumating ka.
Apo Roman, talagang pumunta ako rito para patayin ka!
Oh!
Itay! Itay!
Itay!
Itay!
Itay!
Itay!
Itay!
Pinapapatay rin ba ako ni Ismael?
Walang kontrata si Ismael sa'yo. Personal kong trabaho to.
Anong atraso ko sa'yo?
Bibigyan kita ng pagkakataon para ipagtanggol ang sarili mo. Pulutin mo. Damputin mo. Damputin mo!
Hindi. Ano?
Ang gulang mo talaga, no? Ha? Hmm? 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 Itong kulupong ito, naalala ko to eh. Ang laki atraso sa akin ito. Hmm? Ang laki atraso sa akin ito. Hmm? Bakit masakit ba?
Huwag mo siya sasaktan. Makatuklawin ka.
Ah, ganun? Eh di tapusin na natin yan.
Wag, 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 wag.
Alam mo? Hmm? Hmm? Ibabalik ko lang sa isip mo na nung araw. May naalala kang kawawang babae na sinasaktan mo, na kung gulpihin mo, tadyakan mo, sakalin mo, suntukin mo ng tulad nito.
Babae? Sino babae? Wala akong alam sa pinagsasabi mo. Alam mo ba, wala pa akong babaeng sinaktan sa buong buhay ko. Wala pa. Ang babae, minamahal yan, hindi sinasaktan.
Ganun ba yun?
Ganun yun!
Ganun, ha? Eh bakit kung saktan mo yung babae yung ganun-ganun na lang? Yung matandang to. Halika, halika nga! Alam mo kung sino yung babae yun? Ha?
Sino?
Ha? Yung nanay ko! Si Mercedes!
Si Mercedes. Ang aking pinakamamahal sa buhay. Ang aking, ang aking ulirang asawa.
Nangako ako sa kanya. Nahanapin at tatapusin ko isang masamang ugat na katulad mo. Tatapusin kita. Naintindihan mo? Sinumpa ko yan. Bago siya namatay.
Patay na siya.
Oo!
Bakit hindi mo man lang pinaalam sa akin? Sana, nakilamay ako. Sana, naiyakan ko siya ng isang balding luha.
Talagang walang hiya itong matandang to, ah. Ultimong patay. Wala ka respeto. Kahit kailan, di ka na nagbago. Masyado ka matanda ka.
Ah, tama na, tama na!
Talaga, gusto mo nang mamatay, ha?
Wag, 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 wag. Maawa ka sa akin. Patawarin mo ako, anak. What?